Slander, Oral Defamation, A three fifty-eight Revised Penal Code na update noong Nobyembre dalawampu't tatlo, twenty twenty-three. Ang paninirang puri o oral na paninirang puri ay libelo sa pamamagitan ng paalitang salita. Isa, konsepto slander o oral defamation ay libel na ginawa sa pamamagitan ng oral, spoken, na paraan, sa halip na nakasulat. Ito ay tinukoy bilang ang pagsasalita ng mga bastos at mapanirang salita na may posibilidad na makapinsala sa iba sa kanyang reputasyon, opisina, kalakalan, negosyo o paraan ng kabuhayan. De Leon v. People, G R number two hundred twelve thousand six hundred twenty-three, January eleven, twenty sixteen, per Mendoza J. A. Batayang Legal Art, tatlong daan at limampu't walo, Paninirang Puri. Ang oral na paninirang puri ay dapat parusahan ng arresto mayor sa pinakamataas na panahon nito sa prisión correccional sa pinakamababang panahon nito kung ito ay seryoso at nakakainsulto. Kung hindi, ang parusa ay arresto menor o multang hindi hihigit sa dalawampung libong piso, P dalawampung libo, as amended by R A sampung libo siyam na raan at limampu't isa, Binagong Kodigo Penal. Dalawa, mga paraan ng komisyon. Ang mga sumusunod ay ang mga paraan ng paggawa ng pagkakasala. Isa, simpleng oral na paninirang puri, o dalawa, grave oral defamation kapag ito ay seryoso at nakakainsulto. Revised Penal Code, Article three fifty-eight, De Leon v. People, Supra A. Mode isa, simpleng oral na paninirang puri. Mga elemento ng pagkakasala ng simpleng oral defamation. Isa, dapat mayroong isang imputasyon ng isang krimen o ng isang bisyo o depekto, totoo o haka-haka, o anumang gawa, pagkukulang, katayuan o mga pangyayari. Dalawa, ginawa ng pasalita. Tatlo, pampubliko. Apat, at may malisyoso. Lima, itinuro sa isang natural o juridical na tao, o isa na patay na. Anim, na may posibilidad na magdulot ng kahihiyan, siraan o paghamak sa taong sinisiraan. De Leon v. People, Supra, isa, elemento isa, imputation. Itinuturing na mapanirang puri ang isang paratang kung ibinibilang nito sa isang tao ang paggawa ng isang krimen, ang pagkakaroon ng bisyo o depekto, totoo o haka-haka o anumang kilos, pagkukulang, kondisyon, katayuan o pangyayari na may posibilidad na siraan o siraan o inilalagay siya sa paghamak o na may posibilidad na itim ang alaala ng isang patay na. De Leon v. People, Supra I, and Cruz v. Court of Appeals, petitioner at complainant, isang municipal judge, ay magkapitbahay. Lumaki ang poot sa pagitan ng kanilang dalawang pamilya dahil sa ilang alitan. Ikinagalit ng petitioner ang kaugalian ng nagrereklamo ng pagtatapon ng basura at dumi ng hayop sa kanyang lugar. Nagkaroon din ng boundary dispute sa pagitan ng ina ng petitioner at complainant, na naging paksa ng civil suit para sa recovery of possession, ownership, enforcement of legal easement and abatement of nuisance na inihain ng ina sa Court of First Instance ng Iloilo laban sa nagrereklamo. Karagdagan pa, ang ina ng petitioner ay dati nang nagsagawa ng administratibong reklamo laban sa nagrereklamo sa Korte Suprema, ngunit ito rin ay ibinasura. Nagkaroon ng nakakulong na pakiramdam ng pagiging naagrabyado, sama ng loob, galit, at inis sa bahagi ng petitioner, na nagtatapos sa kanyang pagsabog laban sa mga nagrereklamo.
Dahil sa pagtawag sa nagrereklamong hukom na mang-aagaw ng lupa, walang hiya at ipokrito, ang petitioner ay kinasuhan at pagkatapos ay hinatulan ng Court of First Instance ng tatlong magkakahiwalay na pagkakasala ng grave oral defamation na ginawa noong lima, anim at ikawalo ng Agosto taong isang libo siyam na raan at pitumpu't anim. Noong apela, pinagtibay ng Court of Appeals ang mga hatol ng paghatol sa pagsusuri. Gayunpaman, pinaniniwalaan namin na kahit na ang mga mapang-abusong pananalita ay karaniwang itinuturing na malubhang paninirang puri, sa ilalim ng mga kalagayang pangkapaligiran ng kaso, nagkaroon ng provokasyon sa bahagi ng nagrereklamo, at ang mga pagbigkas ay nagreklamo na ginawa sa init ng walang pigil na galit at obfuscation. Mananagot lamang ang petitioner para sa krimen ng slight oral defamation. Villanueva v. People, Supra, Citan Cruz v. Court of Appeals, G R N U S L five six two two four two six, November twenty-five, nineteen eighty-two, Pader v. People, G R number one hundred thirty-nine thousand one hundred fifty-seven, ikawalo ng Pebrero taong dalawang libo, per Pardo, J. Sumigaw ang akusado ng putang ina mo Attorney Escolango, napakawalangiya mo, sa gate ni Attorney si Escolango, na noon ay nakikipag-usap sa kanyang mga lider sa politika sa terrace ng kanyang bahay. Tulad ng sinabi ni Attorney si Escolango ay tumatakbong bise-alkalde noon, siya ay natulala at napahiya sa ganoong pahayag. Ang isyu ay kung ang petitioner ay nagkasala ng bahagyang o malubhang oral na paninirang puri. Sa paglutas ng isyu, ginagabayan tayo ng isang doktrina ng sinaunang kagalang-galang na ang mga mapanirang salita ay mahuhulog sa ilalim ng isa o iba pa, hindi lamang depende sa kanilang kahulugan, grammatical na kahalagahan, at tinatanggap na ordinaryong kahulugan na hinuhusgahan ang mga ito ng hiwalay, kundi pati na rin sa mga espesyal na kalagayan ng angkaso, mga antecedent o relasyon sa pagitan ng nasaktang partido at ng nagkasala, na maaaring may posibilidad na patunayan ang intensyon ng nagkasala sa panahong iyon. Walang alinlangan, ang mga salitang binitawan ay mapanirang puri kung isasaalang-alang. Gayunpaman, ang makatotohanang backdrop ng kaso, ang oral na paninirang puri ay bahagya lamang. Ang trial court, sa pagdating sa desisyon nito, ay isinasaalang-alang na ang paninirang puri ay sadyang ginawa para sirain si attorney ang reputasyon ni Escolango dahil ang mga partido ay mga kalaban sa politika. Hindi kami sumasang-ayon kahit papaano nabigo ang trial court na pahalagahan ang katotohanan na magkapitbahay din ang mga partido. Ang petitioner na iyon ay lasing sa oras na binibigkas niya ang mga mapanirang salita, at ang katotohanan na ang galit ng petitioner ay udyok ng sinabi ni attorney ginawa ni Escolango nang mamatay ang ama ng petitioner, kung saan, ang oral na paninirang puri ay hindi seryoso o nakakainsulto. Ang pananalitang putang ina mo ay sapat na karaniwang pagbigkas sa dialekto na kadalasang ginagamit, hindi talaga sa paninirang puri kundi sa pagpapahayag ng galit o sama ng loob. Sa katunayan, mas madalas, ito ay isang paglalay lamang na nagbubunsod ng pagpapahayag ng kabastusan. Sa tingin namin, hindi seryosong nakakainsulto na pagkatapos ng nakaraang insidente na kinasangkutan ng kanyang ama, isang lasing R. Pader, nang makita si Attorney si Escolango ay magsasabi ng mga salitang nagpapahayag ng galit.
Malinaw, ang intensyon ay upang ipakita ang kanyang damdamin ng sama ng loob at hindi kinakailangan upang insultuhan ang huli. Bilang isang kandidatong tumatakbo sa pagka-bise-alkalde, ang paminsan-minsang mga kilos at mga salita ng hindi pagsang-ayon o hindi pagkagusto sa kanyang tao ay hindi karaniwan. Sa katulad na paraan, nagkamali ang trial court sa pagbibigay ng moral damages ng walang patunay ng paghihirap. Alinsunod dito, ang petitioner ay maaaring mahatulan lamang ng bahagyang oral defamation na tinukoy at parusahan sa ilalim ng Article three fifty-eight, Revised Penal Code.